So yun, mga boss tropa, ito pala si, ito ang ating kagawad,
Mark. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.
Are you ready?
Nandito tayo ngayon sa Paskuhan Village. Susuportahan natin ang ating kaibigan, si Mark Amir Manzano. Ito. So ayan, mga boss tropa, nandito tayo ngayon.
Viva Del Carmen!
Suportahan natin ang ating, ito yung tumatakbong kagawad din.
Pauli tamu para e tana tuturut makanyan.
Mga boss tropa, nandito tayo sa sinusuportahan nating kagawad. Ayan. Alright, ito ang kanila. So yun, mga boss tropa, ayan. Okay, oh. So yan, mga boss tropa, ito yung mga sinuportahan natin. Ayan, oh. Sino kaya to? Alright, ayan. So ayan, mga boss tropa, ayan. Shout out! Alright. Shout out, mga boss tropa! Oy, ayan, oh. <laughs> So yun, mga boss tropa, mahaba yung pila ng ano natin, motorcade. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayan.
So, yan mga boss tropa, yan yung mga sinusuportahan nating kagawad. Ayan. Shout out mga boss tropa! Alright. Alright. Ayan. Shout out, Boss Tropa. Ayun, oh. Ayan, sinusuportahan natin kagawad.